Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, People's Initiative Proceedings sinuspinde ng COMELEC. Pangulong Ferdinand Marcos Junior bumiyahe ngayong araw para sa kanyang two-day Vietnam state visit. C N N Philippines tigil operasyon na simula sa January thirty-one dahil sa pagkalugi. Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile magdiriwang ng kanyang ika-isang daang kaarawan.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sinuspindi ng Commission on Elections sa COMELEC ang lahat ng proceedings kaugnay sa People's Initiative na naglalayong amyendahan ng nineteen eighty-seven Constitution. Inanunsyo ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia na unanimously voted ang suspension. Kasama sa suspension ang hindi pagtanggap ng mga signature sheet ng mga opisina ng local COMELEC habang kasalukuyang pinag-aaralan ang mga guideline. Diin ni Garcia, kailangang pag-aralan ito para maiwasan ang problema, kaguluhan at hindi pagkakaunawaan sa interpretasyon ng probisyon ng mga alituntunin ng People's Initiative. Sa huling tala, nakatanggap ang COMELEC ng mga signature forms mula one thousand seventy-two na mga bayan at lungsod. Tumulak na ngayong araw si Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa kanyang two-day state visit sa Vietnam. Sa departure statement ng punong ehekutibo, inihayag nito ang ilang isyong matatalakay nila ni Vietnamese President Vo Van Thuong gaya ng bilateral trade, maritime security, agriculture at people-to-people relations. Ayon naman kay Department of Trade and Industry o D T I Undersecretary Maria Bianca Kim Bernardo Lokin, nakatuon ang focus ng state visit sa pirmahan ng rice deal ng bansa at ng Vietnam. Dagdag pa niya, umaasa rin sila na makausap ang ilang investor sa ibang sektor para makapagpadala ng maraming trabaho sa bansa. Samantala, nakatakda ring makipagkita ang Pangulo sa Filipino community sa Vietnam. Opisyal nang inanunsyo ng C N N Philippines ang paghihinto ng kanilang operasyon sa lahat ng media platform sa January thirty-one. Sa hiwalay na pahayag ng Nine Media Corporation na siyang namamahala sa nasabing television network, ang naturang shutdown ay bunsod ng malubhang pagkalugi nito sa pinansyal. Batay sa pinakahuling financial statement ng C N N, nalugi ang network ng tinatayang two hundred thirty-nine point seven million pesos noong twenty twenty-two at nasa two hundred thirty-one point four million pesos naman noong twenty twenty-one. Halos tatlong daang empleyado ang mawawalan ng trabaho hinggil sa shutdown ng naturang network.
Aabot na sa isang daan ang edad ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa susunod na buwan. Ayon sa kanyang apo na si Tiana Kosher, magkakaroon ng engrandeng selebrasyon ng batikang politiko sa kanyang centenarian birthday sa February fourteen. Nung tanungin si Tiana kung ano ang sekreto ng kanyang lolo, sabi nitong healthy lifestyle lang umano ang dahilan. Ibinunyag din ni Tiana na alam ng kanyang lolo ang mga memes tungkol sa kanyang edad at lagi itong laman ng kanilang group chat. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.